Sino nakakaranas dito ng, okay. Sino nakakaranas dito ng panakit ng ngipin? Sa probinsya, ang daming gamot. Dito sa ibang bansa, walang gamot. Grabe guys. Ang sakit ng ngipin ko. Grabe. Hindi ko na talaga alam sasabog ng yung ano ba, tawag ito yung nagmutmut yung ulo ko ba? Yung kumukurot-kurot sa sobrang sakit ng ipin ko. Diba? Uwi kayo. Ano? Ang puso ko. Diyos ko Lord. Gusto ko sanang, balak ko sanang umuwi ng Pilipinas para ipabunot ko itong ngipin ko. Eh, natakot ako umuwi ng Pilipinas. Baka hindi karayom yung tutusok sa akin. Baka yung karayom na 8 buwan kang magtitiis ng pagtusok. <laughs> Grabe, ang sakit talaga ng ipin ko. Pinagpawisan ako guys, tignan niyo. Kahit masakit yung ngipin, maganda pa rin, no, diba? Suya na po sila ron.